Hi! Ako po ay nagluluto ng ginataang langka. Ayan, medyo may sabaw siya. Ito yung aming pananghalian ngayong araw na to. At saka syempre yung kapares niyan ay pritong tambakol. Ayan, magkapares na yan.
Sakto na lang ako.
Ayan, luto na yung langka at saka tambakol. Kumakain na ako. Kasi, ano ka na ito?
Mahirap ba to?
Kumakain na ako kasi hindi pa masyado mataong.
Kuya, Sino ba?
Mm.
Kung magpayag ka sa sama, kung makayakap daig pa mag-asawa, nakaalalan sa anumang bagay, mawala man ang laki sarili, lagi nandiyan ka. At kung mababalik ay laro ng iyong buhay.
Kaya, kain na tayo.
Uy! Malapit ka na, magka-na. Mabilis na kami sa ulit.
Level na ako! Woo! Si Bibay lang na. Nine panis!
Mabilis na magpanto.
Kasi nangangalingan.
Mabilisan lang to, kuya.
Kwarta lang.
Huwag ka mag-alala, kuya. Habulin lang. Uy! Ala! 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 Level nine! Tignan mo, kuya! Level ten na ako! Ano ba yan?
Oo.
Level ten na!
Yung naglipat ka?
Level ten na ako!
Saan yan?
Bakit ang nilabanan? Bibi, saan dito yung ano, superhuman?
Sa may level twelve? eleven na ako.
Bibi! Yak, one ko lang! Bibi, saan dito yung superhuman?
Teka, buti ko lang to. Hindi na nga.
La!
Walang bawas. <laughs>
Ayan, nagmerienda tayo. Ayan ang merienda ko, yung sa Angel's Pizza. Magmukbang tayo.
La!
Merienda tayo, ayan. Bali, Angel's Pizza.
Pogi!
Tinanggal ko yung mga ham. Ayan, ayoko ng ham.
Buti na lang naglabas ka ng bago.
Tapos, gusto ko lang yung ano, yung uh, pineapple.
Anong permanent?
Hawaiian kasi to.
Ayaw mo ba, Gerson?
Laro mo na kasi.
Ito na nga eh.
Mm. Mm.
Yan. Bukol pati. Ayan, di ba? Ang karakter niya. Ayan na.
Inaantok ako.
Tanggalin natin.
Ano ba? Ah, one, two, three, four.
Kaya gusto ko yung kukuha dyan yung
Bali, naglagay ako ng plastic kasi humahawak ako ng pera. Maya-maya may magbabayad. Maya-maya may bibili. Kaya, naglagay ako ng plastic.
Pa-extend daw po si P C.
<laughs> P C?
Magigame ka na.
Ilan?
Mamaya pa namin yun. Eight one na.
ten? Okay. Ayan na. Lahat ah?
Lang.
Ayan, oh, di ba? Maya-maya naghahawak ng pera kaya kailangan may plastic. Mm.
Award mo kami yung kaya talaga na nabibisi natin laro na.
Mm. Init ko na lang to kasi kagabi pa to. Ayaw na kumain ng anak ko kasi tataba daw siya.
Pare.
Sayang ng workout niya.
Gago sakit.
Kaya ako ang uubos nito.
Hmm.
Mm.
Yan. Hmm.
Ay, develop, develop.
Kaya kami maniwala.
Teka lang, ayun nga yun oh. Oh. Tama ka eh.
Ako tatakbo ngayon ah. Bawal.
Kanina pa ako antok na antok.
Medyo naging ka sa akin? Wala ka. Alam mo kaya ito? Uy, ito wala yung mga makukuha. Ito.
Game ka na lang.
Badge award agad ito pag dating. Ganda.
Wala ko man.
Wait lang, di pa ako naglalaro.
Ang pinang yan. Baka sabi ko kay Lawrence eh. Sabi sa'yo, pag namatay na ako, tayo mo siya. Ismail, hindi ako kukuha eh.
Ay no, badge award oh. Oh, shit.
Award agad.
Develop imagination.
Hindi mo gamit yung sa akin. Kuha dyan, tan. Buang eh.
Lang,
Masarap.
balik ko na lang.
Yeah, alam ko na yun eh. Tangina, nilaro ko yan. Di naman totoo yan. Hindi, ito kasi award winning.
Ito!
Ito.
Ito, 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 ito yung gusto ko!
Ito, award ang... Ay, ko, gusto ko makuha. Ito, award winning.
Award winning.
Ito, Gogi. Gugulo ito.
Ayan, paubos na yung isang hiwa.
Wala rin, patay.
Ano mo nga? Laro mo nga.
Award
Ay, doon na ako. Wala bete mo.
Ngayon, dito naman tayo.
Oo, wala bete mo.
Spinach ito.
Ito.
Ito yung pinaka-paborito ko sa kanila.
Hindi mo nga, pagtotoo mo.
Masarap talaga to.
Ito, ito lang yung kailangan ko makuha. Diyan kailangan ko.
Mm.
Ito, oh!
Ay, hindi naman! Tatak! Hindi naman!
Meron na yan yung ano eh.
Yak, nalaro ko na yan. Hindi
Yung airplane.
Masarap.
Yung ano ko kukuha ito.
Cheesy spinach to.
Yung pala nakukuha yan.
Magkano pala?
Ay. Ito, otso.
Sabay isa nga. Sabay bumaba, sabay inagaw.
Thank you.
Papa na! Papa na!
Kanya-kanya tayo hanap ah.
Ito na lang ako.
Ayan, ganun pagkakain, paputol-putol. Minsan pag nanananghalian ako,
Malalim din.
Nakuha mo na yan
nawawala yung gana ko kasi ano, putol-putol nga.
Okay.
Gagi ang log.
Mm.
Gagi ang log.
Peke naman yung mga Peke nga yan, nalaro ko na nga yan. Peke nga, nalaro ko na nga yan.
Gagi ang log. Gagi ang log.
Mainit masyado dito.
Pumunta ko na lang, libre karakter. Monday pa.
Mm.
Oh! Magsusundo na ako. Sige.
Ma!
Bibi, ano mo?
Sino ka ma? Yak, nalaro ko na.
Kapatid mo dyan. Wait lang.
Masarap.
Nalaro ko na yun eh.
Bibi, ano mo muna si Ethan, Bibi?
Oh, check lang ako.
Luto mo dito.
Nasa bahay nga, nasa cellphone.
Hoy.
Tanggalin mo yung takaw doon na nasa sako, Ethan.
Oo.
Pagpatay.
Hoy.
Ang ina ko na Yung nasa sako.
Ano? Nakuha ko ni karakter yan eh.
Oy. Di naman tatak.
Wait lang.
Si Ethan yun ha.
Ah, tayo niyo no, yung mga Oo.
Baka ilabas yung cellphone nun.
Ganun pa, bibi.
Ay, nilalaro ko yan, no?
Wait lang ma.
May sarili nga natin kasi.
Baka
Kompleto ko na lahat yan eh.
Na lang kulang.
Bibe, samahan mo muna doon si Ethan sa bahay. Ayan, samahan mo lang eh.
Bibi, na mo na magsiselfone ka naman dun ah.
Tatak ka.
Ayaw po, bahala ka. Hindi mo sumama tayo.
Talaga, totoo talaga to eh.
Ang sarap.
Huwag mo pink, pambabae, di ko po kasi oh, pambabae oh.
Ay, patay lang na lang. Ay.
Kanya-kanya tayong hanap kay Josh ah.
Ito, ano?
Wala na.
Ha? Ano sabi sa bawa mo?
Kanya-kanya. Wala na, may nilalaro na siya. Ayaw mo naman.
Dalawa tayo, yak mo.
Ito, wala na rin.
Sarap.
Join ako.